May busog pa tsaka maliwanag pa. Baka gutumin kami pagdating ng alas 9, makapangalawang kain kami dito. <laughs> So, umikot na naman tayo dito, no? Yun sa tapat natin guys, yan yung pier. So, bukas ng umaga, dyan na tayo. Siguro mga, kasi alas 6 ang dating, mga 4 or 4:30 andyan na tayo. Sa awa ni Lord, maganda ang panahon bukas. Dyan na tayo kasi alas 6 ang alis ng barko papuntang Dumaguete. So, as of now, dito muna natin dito muna tayo papalipas ng gabi. Dito tayo magdi-dinner para sulit din, no? Masaya naman dito. <laughs> Hello ma'am, good evening. So ito yung mga anila guys, no? Native ba to ma'am?
Hindi, sir.
Hindi. So magkano yung ganito?
110, sir.
110. Okay. So itong mga isaw, 10.
10, sir.
So 100, 10. Tapos yung ano nyo, barbecue.
10 rin.
Okay. So pili lang kayo dito guys sa mga ganito. Araw-araw ba ma'am ganito? Ang Boulevard ng Siquijor, Siquijor, di ba?
4 p.m. hanggang 11.
4 PM hanggang 11. Ma'am, naka-vlog ko ma'am ha. <laughs> Shout out ma'am. Ang pangalan natin ma'am?
Jonah, sir.
Juna, si ma'am. Juna at saka si Ma'am Jean. So ang puso magkano?
10.
10. So walang 5 piso dito ha. Puro 10 guys. Ito yung paa.
10 rin.
10 din. Itong nasa malaking kaldero, ito yung ang ano to.
Nilagang baka.
Pwede matingnan. Sige, sige. So ito guys, no? Ganito halos araw-araw, pero mukhang Friday, Saturday, Sunday ang maraming tao, no? Mga ganun. Okay. Nilagang baka. Wala kayong balbacoa dito, ma'am?
May ano rin ito pero usually ano, nilagang baka yung
Nilaga. Okay. So magkano ang per serve dyan?
70.
70. Dito kami kakain. Ha? Kasi na-interview na rin kita. So, dito kami kakain. Pero mamaya-maya na. Okay lang? Ha? Kasi medyo galing kami ng may birthday doon. So, may busog pa tsaka maliwanag pa. Baka gutumin kami pagdating ng alas 9. Makapangalawang kain kami dito. <laughs> Ha? Dito, ito na lang yung... Pero pag may kakain dyan, paggamit nyo muna. Basta dito kami kakain, ha? Ang problema, baka maubusan. Marami pa ba to?
Marami pa yan.
Ikot muna. So, masaya dito guys, no? Masaya dito sa area sa mga ganito, mga ganitong oras. Okay? So, ayan yung kanilang